Arestado ang isang individual na nabibilang sa Top ten Most Wanted Person, Municipal Level nang magsagawa ng police operation ang San Isidro Police Station Lead Unit at three oh third Regional Mobile Force Battalion three sa Barangay San Roque, San Isidro, Nueva Ecija nitong ikawalo ng Abril, dalawang libo dalawampu't lima. Sa ulat ng pulisya na pinadala kay Police Colonel Ferdinand D. Germino, Acting Provincial Director ng Nueva Ecija Provincial Police, ganap na alas dose diyes ng tanghali nang isagawa nila ang operasyon sa bisa ng dala nilang warrant of arrest para sa suspect na isang singkwenta y sais anyos na individual at residente ng Purok sais, Barangay San Roque, San Isidro, Nueva Ecija at positibo itong naaresto. Ang suspect ay naharap di umano sa kasong rape under paragraph two of Article two sixty-six A of the Revised Penal Code as amended by Republic Act eight three five three in relation to Republic Act seven six one zero, Child Abuse, lakip ang piyansang dalawang daang libong piso para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Nakakulong ngayon sa male detention facility ng San Isidro Municipal Police Station ang suspect para sa tamang disposisyon. Para sa Police Report, ito si Gil Uera nag-uulat sa D W L E Teleradyo, ang inyong kakampi.